May isang pagkakamali si Don Ricardo Villanueva na sumira sa lahat ng pinaghirapan niyang itayo. Isang pagkakamali na babayaran niya ng mas mahal pa sa lahat ng kanyang kayamanan. Ang akala niya, ang ginigiba niya lang ay ang munti naming karinderya. Ang hindi niya alam, ang winawasak niya ay ang sarili niyang kinabukasan. Nakatayo ako sa kabilang kalsada, habang ang tunog ng bakal na marahas na lumalamon sa yero at pader ay parang punyal na paulit-ulit na isinasaksak sa aking dibdib. Ang bawat lagapak ay isang hiyaw ng aming mga pangarap na nagiging abo. Sa tabi ko, halos hindi na makahinga sa pag-iyak ang aking nanay. Si tatay naman, nakakuyom ang mga kamao, ang mga ugat sa kanyang lieg ay lumilitaw sa pinipigilang galit. At doon, sa tabi ng kanyang nangingintab na itim na kotse, nakatayo ang demonyo mismo. Si Don Ricardo. May mapanuyang ngiti sa kanyang mga labi na para bang ang panonood sa aming pagdurusa ang pinakamasarap na pampagana. Sinadya niyang gawin ito sa harap namin, para ipamukha sa amin na kami ay mga basahan lamang sa kanyang paningin. Sa sandaling iyon, gumuho ang mundo namin. Pero sa likod ng aking mga luhang tahimik na dumadaloy, may isang bagay na isinusumpa ang aking puso. Ang demolisyong ito ay hindi ang katapusan. Ito ang simula ng kanyang pagbagsak. At ako mismo ang magiging mitsa. Bago pa man dumating ang kadilimang iyon, ang buhay namin ay payak at maliwanag. Ang puso ng aming mundo ay ang kainan ni Aling Elena. Hindi lang iyon isang gusali para sa amin. Iyon ang aming buhay. Ang amoy ng mainit na kanin at sinangag sa umaga, ang kakaibang bango ng paboritong kaldereta ni nanay na kumakalat sa buong kanto, ang masayang tunog ng mga kubyertos na tumatama sa mga plato, iyon ang himig na gumigising sa amin araw-araw. Ako si Anna. At sa kabila ng madalas na papuri sa aking itsura, na sayang daw at dapat nasa isang malaking kumpanya ako, ang puso ko ay nasa munting karinderyang iyon. Ang kaligayahan ko ay ang makita ang ngiti sa mukha ng aming mga suki kapag natitikman nila ang luto ni nanay. "Anna, anak, ang ganda mo talagang bata. Huwag kang mag-alala, balang araw may prinsipe ding kakain dito para sa'yo," madalas na biro ni Aling Nelia, ang may-ari ng katabing patahian. Ngumingiti lang ako. Para sa akin, ang mga customer na iyon, ang mga tsuper, construction worker, mga guro, mga pamilya, sila ang aming kayamanan. Kilala namin hindi lang ang mga paborito nilang ulam, kundi pati ang mga kwento ng kanilang buhay. Si Nanay Elena ang diwata ng kusina. Ang kanyang pagmamahal ang sikretong sangkap ng bawat putahe. Si Tatay Mario ang haligi, siya ang tagapamalengke, tagakumpuni, at ang tagapagtanggol ng aming munting kaharian. At ako, ang kanilang kaisa-isang anak, ang prinsesa na mas gustong maging tagasilbi, kahera, at taga-aliw sa aming mga bisita. Hindi kami mayaman pero hindi kami nagkulang.
Ang kinikita namin ay sapat para sa maayos na pamumuhay at sa aking pag-aaral sa kolehiyo. Ang lupang kinatatayuan ng karinderya, isang maliit na pamana mula kay Lolo, ay sapat na para sa aming mga pangarap. Iyon ang aming pagkakamali. Ang akala namin, maliit lang ang sa amin. Ang akala namin, kontento na kami sa maliit na piraso ng langit na iyon, hindi alintana na kami pala ang may-ari ng buong kalupaan. Ang anino ni Don Ricardo ay unang dumating sa anyo ng isang dambuhalang anunsyo, Villanueva Prime Residences. Ang bagong obra maestra ng syudad. Itatayo sa katabi naming lot. Hindi nagtagal, ang may-ari ng anino ay nagpakita. Isang hapon, isang mamahaling sasakyan ang pumarada na tila bahari ng kalsada. Bumaba si Don Ricardo, nakasuot ng suit na mas mahal pa yata sa taunang kita namin, ang kanyang mga sapatos na katad ay kumikinang sa ilalim ng araw. Pumasok siya sa aming karinderya na parang isang sanitary inspector na nandidiri sa bawat sulok. Ang kanyang mamahaling pabango ay tila nakikipag-away sa amoy ng aming giniginisang bawang. Dinapuan niya ng tingin ang isang lamesa, at nakita ko ang bahagya niyang pag-urong, na para bang takot siyang madumihan. "Kayo ang may-ari?" Tanong niya, ang boses ay arogante, hindi nakatingin kay tatay kundi sa kisam. "Opo, sir. Anong gusto ninyo?" Magalang pa ring sagot ni tatay. Ibinaba niya ang kanyang tingin at napako ito sa akin. Sinuri niya ako mula ulo hanggang paa, isang tingin na nakakabastos. "Sayang ang ganitong mukha sa isang lugar na amoy mantika," sabi niya na may kasamang pagngisi. Nag-init ang ulo ko. Bago pa ako makasagot, nagsalita na siya ulit, bumaling kay tatay. "Diretsahan na. Bibilhin ko ito. Kailangan ko ang espasyo. Sabihin niyo ang presyo ninyo." "Pasensya na po, Ginoo," malumanay na sabi ni nanay. "Hindi po ito ibinebenta. Pamana pa po ito sa amin." Humalakhak si Don Ricardo. "Lahat ng bagay sa mundo may presyo. 1 milyon. Final offer. Kunin niyo o iwanan niyo. Pero isipin ninyo, mas maganda nang may 1 milyon kayo kaysa wala." Isang insulto. Ang 20 taon ng aming buhay, tinumbasan niya ng halagang parang bumibili lang siya ng bagong relos. "Hindi po talaga," matatag na sabi ni tatay. Ang ngiti ni Don Ricardo ay naglaho. Ang kanyang mga mata ay naningkit. "Makinig kayo, mga taga-probinsya," anya, ang bawat salita ay mailason. "Ang progreso ay parang baha. Malulunod ang sinumang hindi marunong lumangoy. Nasa sa inyo iyan kung gusto ninyong magpasyanod o malunod." Tumalikod siya at umalis, iniwan ang isang malamig na takot sa hangin. Sa pag-alis ng kanyang kotse, alam na alam ko, hindi iyon isang simpleng alok. Iyon ay isang babala. Ang babala ay naging isang araw-araw na bangungot. Nagsimula ang construction. Ang ingay ay brutal.
At sinadya nila. Tuwing tanghalian, kapag dumarating ang aming mga suki, doon nila sisimulan ang paggamit ng mga jackhammer at malalaking makina. Ang buong karinderya ay nayayanig. Ang alikabok ay parang ulap na bumabalot sa aming mga pagkain. "Pasensya na, Ana, sa iba na lang muna kami. Sumasakit ang ulo namin sa ingay," sabi ng isa naming suki, si Mang Berto. Gabi-gabi, pagod na pagod si tatay sa paglilinis ng alikabok. Si nanay naman, namamaos na sa kasisigaw para lang marinig ng mga customer. Pagkatapos, sinimulan nila ang mas maruruming laro. Isang araw, may health inspector na dumating. May nagreklamo raw na may nakitang ipis. Halos isampal ni nanay sa kanya ang kalinisan ng aming kusina, pero naghanap talaga siya ng butas. Isang maliit na bitak daw sa tile sa sahig. Violation. Kinabukasan, taga City Hall naman. Ang aming business permit, may kulang daw na pirma, kahit kumpleto ito nang i-renew namin. Ang pinakamasakit ay nang dumating si Ginang Reyes, isang guro at suki namin sa loob ng 10 taon. "Ana, pasensya na ha," sabi niya, halatang nahihiya. "Narinig kasi ng asawa ko yung chismis na may nag-food poison daw dito. Ayaw na niya akong pakainin ang mga bata dito. Alam kong hindi totoo, pero..." Hindi na niya tinapos ang sasabihin niya. Pero naintindihan ko. Takot. Iyon ang armas ni Don Ricardo. Ikinakalat niya ang takot para sirain ang tiwalang ipinundar namin sa loob ng maraming taon. Isang gabi, naabutan ko sina nanay at tatay sa kusina, tahimik na nakatingin sa mga bill ng kuryente at tubig. "Hindi na yata natin kaya, Elena," narinig kong bulong ni tatay. "Baka tama siya. Baka dapat tinanggap na lang natin yung pera." Nang makita ko ang luhang pumatak mula sa mata ng aking ama, ang lalaking kailanman ay hindi ko nakitang sumuko, doon nagbago ang lahat sa loob ko. Ang lungkot ko ay naging galit. Ang galit ko ay naging isang malamig at matigas na bato sa aking dibdib. Tapos na ang pagiging biktima. Oras na para lumaban. Ang desperasyon ang nagtulak sa akin sa bodega. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang aking mga magulang, naghanap ako. Hinanap ko ang kahit anong pwedeng maging sagot. Kahit anong pwedeng maging armas. At doon ko nakita ang lumang bowl ni Lolo Inigo. Nakaipit sa isang sulok, nababalutan ng alikabok at sapot ng gagamba. Gamit ang lakas na nagmumula sa galit, sinira ko ang kinakalawang na kandado. Sa loob, naroon ang amoy ng nakaraan. Mga lumang litrato, mga damit na nginatngat ng panahon. Sa ilalim ng lahat, may isang folder na balot sa katad. Nanginginig ang aking mga kamay nang abutin ko ito. Binuksan ko ito at nakita ang titulo ng lupa ng karinderya. Pero hindi iyon ang nakakuha ng atensyon ko. Nakita ko ang isang mas luma at malaking dokumento. Ang papel ay kulay kape na sa kalumaan, ang tinta ay medyo kupas na.
Nakasulat sa Espanyol, Título de Propiedad de Don Alejandro de Guzman. Don Alejandro. Ang ninuno namin. Habang ginagamit ko ang aking cellphone para isalin ang bawat salita, nanlalaki ang aking mga mata. Ang mga hangganan na inilalarawan, mula sa malaking puno ng akasya sa silangan hanggang sa sapa sa kanluran, hindi ito sukat ng isang maliit na lote. Ito ang sukat ng buong bloke. Kasama rito ang lupang ginigiba ng mga bulldozer ni Don Ricardo. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ito ba totoo ba ito? Sa ilalim ng titulo, may isang sulat kamay na habilin. Ang buong lupain ay para sa kanyang angkan at hindi kailanman dapat paghiwa-hiwalayin. Sa paglipas ng henerasyon, ang kwento ay naging alamat hanggang sa ang pamilya namin, na simple lang ang pamumuhay, ay nasiyahan na sa maliit na pirasong kanilang nagagamit. Ang alamat ay totoo. At hawak ko ang patunay. Ang mga sumunod na araw, kumilos ako ng palihim. Dinala ko ang mga dokumento sa isang kaibigan ng kaibigan ko na nagtatrabaho sa Registry of Deeds. Ginamit ko ang huling ipon ko para sa masusing beripikasyon. Ang tawag ay dumating isang Biyernes ng hapon. "Ana," sabi ng nasa kabilang linya. "Totoo ito. Ito ang mother title. Walang record na naibenta o nahati ito. Kung sino man ang maihawak ng ibang titulo sa blokeng iyan, peke ang mga iyon." Pagkababa ko ng telepono, hindi ako sumigaw. Hindi ako tumalon sa tuwa. Napaupo lang ako at isang malamig na ngiti ang gumuhit sa aking mga labi. Ang hari ay hubad. At ako, ang simpleng anak ng may-ari ng karinderya, ang maihawak ng kanyang damit. Inakala ni Don Ricardo na naglalaro kami ng dama. Ang hindi niya alam, ang laro pala ay chess. At hawak ko ang kanyang reyna. Checkmate. Dumating ang araw ng demolisyon. Isang sirko na si Don Ricardo ang ringmaster. Nagkalat ang media, nasabik sa kwento ng pag-unlad na wawasak sa luma. Nandoon si Don Ricardo, ang bida, nagpapa-interview. "Minsan, kailangan nating magsakripisyo ng kaunti para sa mas malaking progreso," sabi niya sa kamera, na may peking lungkot sa kanyang boses. Nakatayo kami sa di kalayuan, ang perpektong imahe ng mga talunan. Iyon ang gusto niyang makita ng mundo. Ibinigay niya ang senyas. Umugong ang makina ng bulldozer. Itinaas nito ang matalim na pala, handa nang tapusin ang lahat. At doon, sumirena ang hustisya. Dalawang pulis mobile ang humarang sa daan. Mula sa likod nito, bumaba ako kasama si Atty. Reyes. Nakasuot ako ng itim na bestida, ang aking lakad ay matatag. Ang lahat ng kamera, lahat ng mata ay napunta sa amin. Ang kunot sa noo ni Don Ricardo ay hindi maipinta. "Anong kaguluhan ito? May utos ako mula sa korte." Sigaw niya.
Ang utos na iyan ay walang bisa dahil nakuha ito base sa mga pekeng dokumento, matunog na sagot ni Atty. Reyes. Nandito kami para ipatigil ang iligal na paggiba sa ari-arian ng tunay na may-ari ng buong lupaing ito, si Ana de Guzman. Humalakhak si Don Ricardo, pero ang tawa ay pilit. Ano? Itong babaeng ito. Nababaliw na ba kayo? Itinaas ni Atty. Reyes ang mga dokumento. Ang orihinal na titulo de propiedad na nagpapatunay na ang lahat ng lupang kinatatayuan natin ay pag-aari ng kanyang pamilya sa loob ng mahigit 100 taon. Ibinigay niya ito sa hepe ng pulisya. Ang mukha ni Don Ricardo ay nag-iba ng kulay, mula sa pula sa galit hanggang sa puti sa takot. Kasinungalingan. Mga peke yan. Doon ako lumapit. Tinitigan ko siya sa mata, ang aking boses ay kalmado pero bumabaon na parang yelo. Sa loob ng maraming dekada, namuhay kami ng tahimik sa isang sulok ng sarili naming lupa. Hindi kami nang-istorbo. Hanggang sa dumating ka. Lumapit pa ako, kaya't amoy ko na ang kanyang takot. Ginamit mo ang iyong pera at kapangyarihan para durugin kami. Tinawag mo kaming basura na kailangang walisin para sa iyong progreso. Nagpumiglas siya. Sino ka sa akala mo para kausapin ako ng ganyan? Akma niya akong hahawakan sa braso nang mabilis na humarang ang isang pulis. Isang matamis na ngiti ang sumilay sa aking labi. Sino ako? Ulit ko, sapat na para marinig ng mga mikropono. Ako ang may-ari ng lupang tinatapakan mo. At gusto kitang pasalamatan, Don Ricardo. Salamat sa paglilinis mo sa aking property ng libre. Tumingin ako sa giniba naming karinderya at pagkatapos ay sa kanya. Tinatawag mo itong progreso, hindi ba? Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang hitsura ng tunay na progreso na itinayo sa hustisya, hindi sa kasakiman. Napatulala siya. Ang kanyang maskara ay bumagsak. Ang makapangyarihang tycoon ay isa na lamang talunang magnanakaw na nahuli sa akto, sa harap ng buong mundo. Ang pagbagsak ni Don Ricardo ay mas mabilis pa sa paggiba niya sa aming karinderya. Ang balita ay naging isang pambansang iskandalo. Humarap siya sa napakaraming kaso, mula sa fraud hanggang sa paninira ng ari-arian. Ang kanyang imperyo, na itinayo sa buhangin ng kasinungalingan, ay gumuho. Hindi namin ibinenta ang lupa. Iyon sana ang pinakamadali, pero hindi iyon ang kwento na gusto naming iwanan. Sa tulong ng isang disenteng developer, pinlano namin ang isang bagong commercial center. Isang lugar na may puso na nagbibigay prioridad sa mga maliliit na negosyong lokal.
At sa mismong sentro nito, sa lugar kung saan dating nakatayo ang aming munting pangarap, itinayo namin ito muli. Ang bagong kainan ni Aling Elena. Mas malaki, mas moderno, pero may parehong init at lasa ng lutong bahay na minahal ng lahat. Sa muling pagbubukas nito, habang pinapanood ko ang aking mga magulang na tumatawa kasama ang mga luma at bagong suki, naramdaman ko ang isang kapanatagan na hindi kayang bilhin ng pera. Ang lalaking sumubok na ibaon kami sa lupa ang siya palang naghukay para sa aming nakatagong kayamanan. Sinubok niyang sirain ang aming pamilya, pero sa huli, mas lalo lang kaming tumibay. Ako si Ana de Guzman. At natutunan ko na minsan, ang pinakamatamis na ganti ay hindi ang pagwasak sa iyong kaaway. Ito ay ang pagtatayo ng isang mas magandang kinabukasan mula sa mga guho na iniwan niya.